Hello, good evening mga amigos. And it's almost 10 in the evening. At pauwi na tayo ng bahay. Galing ako sa medical services sa Supercare. Gaya nga nung sabi ko last time that I'm going to share to you yung resulta ng medical ko. And finally, thank God, I passed the exam, no, after 6 times na pabalik-balik dun sa Supercare. Thank you talaga. Sobrang pasasalamat ko. And also, pagdasal and yung pag-diet ko, no, napaka-importante. Kailangan talaga. Especially if you're going to undergo sa medical services na ganito. Lalo na kung mag-abroad ka, tapos seafarers pa, tapos your age at 40 and above. Ako, ang dami talagang bubusisiin. By the way, syempre right after kung makuha yung resulta ng medical ko, eh bumiyahe po muna ako, no? Kasi part na ng buhay ko yung pagiging isang motorcycle taxi rider as a Move It rider. So, kailangan nating bumawi. It's because every time na magre-report sa Supercare, eh meron po yung binabayaran. Hindi po yun basta libre lang or company, sagot ng company, hindi. Unang take, if you don't have any findings, siyempre sagot ng company lahat. But right after that, once na may pending ka, may nakita sa'yo, then you have to pay for it. You know, iba talaga pag CB650R, ang ganda ng tunog, you know? Inline 4. Alright, so balik po tayo sa topic natin. Okay, ito pong sinishare ko sa inyo is based on my experience lang, mga amigos, no? Para at least you have an idea if ever na ma-encounter nyo to na mag-undergo kayo ng medical sa kahit na anong medical services, physician, Supercare, at kung ano pa. Pero ako kasi Supercare. Galing na rin akong physician last year. Pero ngayon, Supercare. Anyway, hindi na tayo magdidig more sa kung ano yung mga chinecheck, no? Ang sa akin lang, gusto kong share sa inyo yung pending sa akin, no? So, naging pending sa akin, kaya ako pabalik-balik, yung aking blood pressure. So, mataas po yung BP ko. So, kailangan bumaba yon kasi hindi ka papayagan na makapag-abroad or makasakay ng barko pag mataas or meron kang hypertension na tinatawag. No? So, nakailang balik-balik ako doon. Sabay din noon, meron akong finding sa aking right renal stone, no, yung bato sa kidney. So, sabay din yun, nagpapacheck ako sa urologist noon. At yun nga, meron siyang nakitang 4 to 5 mm. So, less than 1 centimeter naman yun, but still, hindi ginagrant ng doctor yun at hindi ka makakasakay pag meron ganun. Pagkatapos nun, ay nag-undergo ako ng medications for 2 weeks. Yeah, yung pangalan nun is potassium citrate. Yan yun para sa kidney po yan. Sa BP, nagpabalik-balik ako. Gusto kong makomply muna yun bago ako bumalik after 2 weeks para at least malesen yung problema ko, ano, yung pag-iisip ko. At yun, nakailang balik ako sa pag-check ng BP ko at lagi mataas, laging above 130 over 100, minsan nga nag 150, 154 over 100, ganun. So hindi talaga bumababa hanggang sa nag-decide ako na 2 weeks akong diet talaga, fish, gulay, laging ganun, water lang. Yun ang ginagawa ko. Tapos yun nga, potassium citrate kasi kailangan talagang as in totally diet. Tapos ang timbang ko nun is umabot ako ng 89 kilos. Ngayon is 78 kilos na ako. So ganun <laughs> yung binaba ng timbang ko. Anyway, ganun talaga eh. Kasi nag-diet ka nga eh, dahil kailangan ko bumasa. And to make the story short, at sa last na pagpapa-check up ko ng BP is bumaba na siya 134 over 90. But hindi pa rin nila ginagrant yun. So, ina-advise nila sa akin na mag-medication na, maggamot. Pero hindi ako pumayag kasi I'm 40 years old pa naman. And active naman ako sa sarili ko. Lagi ako may sports, nag-exercise. So sabi ko, baka kaya pa. So yun, hanggang sa nung last na check ko, pang-anim na punta is nag-BP monitoring ako. So yun yung pinaka last ko. And thank God, bumaba siya, naging 128 over 78. At yun, ginrant na ng doctor, no? So, nakailang pabalik-balik ako, di ba? 6 na beses. Ano, 5 times pala. Kasi yung pang-anim na beses ko is yun na yung nag-undergo ako ng shockwave.
Kasi yung medication ko na good for 2 weeks na potassium citrate ay hindi po masyadong epekto. Epekto ng konti, nabawasan ng 1 mm. So meron pa rin natira, marami pa rin. So kulang yata yung days o yung weeks, kailangan siguro a month. Para sa akin siguro dapat ganun. But since advice kasi ng doktor is 2 weeks lang. Pero yun nga,
hindi pa rin nawala yung bato sa kidney ko. No choice but kailangan ko mag-undergo ng shockwave. Siyempre gumastos po ako ng 42,000 nun kasi yung PhilHealth binayaran ko pa good for 1 year. So ganun po ang ginastos sa shockwave, dun po yun sa may Quezon City. Alam mo yun, talagang magastos, no? Kaya advice ko lang talaga sa lahat ng mga seafarers or mga nagbabalak mag-abroad, alagaan nyo po yung katawan nyo kasi kahit anong galing nyo sa interview or yung resume nyo, maraming mga na-achieve, mga magandang record. Pag ang medical nyo ay may pending kayo sa medical, no? Pag may findings kayo, may sakit, lahat yan baliwala po. Kaya napaka-importante ng kalusugan natin. Right?
Well, baguhin na po natin yung lifestyle natin. Iwasan na po natin yung mga bisyo. Kung mahirap man iwasan, hindi kaya agad, bawasan lang natin. Lahat ng bagay in moderation, yun yung pinaka-importante po. Even sa pagkain, bawas tayo sa mga oily, matataba, or mga street foods, yung mga alat. No, those are the things talagang masyadong critical sa part ng katawan natin yan. At least bawasan, in moderation, magiging okay pong lahat. Huwag lang sagad, huwag sobra-sobra kasi makakasama sa katawan natin yun at kalusugan natin.
So yun lang naman yung gusto kong i-share. At Sana meron kayong natutunan kahit konti sa akin, lalo na sa mga 40 plus and above. Kahit nga sa mga bata eh, mga 30 below, meron na nagiging findings about sa kidney and sa BP nila.
Alright, so yun lang naman at hanggang dito lang po ang aking video at maraming maraming salamat sa pagsuporta at panonood sa aking YouTube channel. At gabay sa kalusugan, napaka-importante na ating kalusugan. Kaya ride safe, stay safe, think safe, eat healthy, and be the defensive rider at all times. RK Ventures. Shukran.